Kahulugan ng papaya sa panaginip. Ang mga panaginip ng papaya ay maaaring bigyang kahulugan sa iba't ibang paraan. Depende sa kung anong nangyayari sa iyong buhay sa oras ng panaginip. Maaari silang kumatawan sa mga damdamin ng kaligayahan, pagmamahal o tulong. Maaari rin silang maging babala o senyales na kailangan mong baguhin ang isang bagay sa iyong buhay. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang ilan sa mga pinakakaraniwang kahulugan ng mga panaginip ng papaya at kung ano ang maaari mong gawin upang samantalahin ang kanilang simbolismo. Ano ang kahulugan ng papaya sa panaginip? Ang mga panaginip ng papaya ay sumisimbolo sa kasaganahan, pagkamayabong. Maaari rin silang kumatawan sa mga bagong simula dahil ang mga papaya ay madalas na nauugnay sa mga tropikal na rehiyon at ang simula ng tag-ulan. Kung nakakita ka ng papaya sa iyong panaginip, maaaring ito ay senyales na may magagandang bagay na darating sa iyo. Bilang kahalili, maaari itong maging isang paalala na pangalagaan ang iyong kalusugan at kapakanan dahil kilala rin ng papaya sa kanilang nutritional value. Kahulugan ng hinog na papaya sa panaginip. Kapag napanaginipan mong makakita ng hinog na papaya, ito ay nagpapahiwatig na malapit ka ng masiyahan sa isang panahon na magandang kapalaran. Ang papaya ay sumisimbolo ng kasaganahan, pagkamayabong. Ang panaginip na ito ay isang senyales na ang iyong pagsusumikap ay malapit ng magbunga at maaani mo ang mga bunga ng iyong paggawa. Tangkilikin ang oras na ito ng sagana at sulitin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ka ng papaya. Kapag nanaginip kang kumain ng papaya, sumisimbolo ito ng magandang kapalaran at kasaganahan. Ang prutas na ito ay madalas na nauugnay sa araw at pagkamayabong, kaya maaari rin itong magmungkahi ng mga bagong simula ay nasa abot tanaw na. Kung ang papaya ay hinog at matamis, ito ay senyales na ang iyong kasalukuyang kalagayan ay matatag at pinagpala. Gayunpaman, kung ang papaya ay maasim o hindi pa hinog, ito ay nagpapahiwatig na maaaring may ilang mga paghihirap sa hinaharap.
Kahulugan ng panaginip na kumain ka ng sariwang papaya. Kapag nanaginip kang kumain ng sariwang papaya, sumisimbolo ito ng swerte at kapalaran. Ang papaya ay isang simbolo ng pagkamayabong. Ang panaginip na ito ay isang positibong senyales ng magagandang bagay ay nasa abot tanaw. Maaaring malapit ka na magsimula sa isang bagong pakikipagsapalaran at ang panaginip na ito ay tanda ng tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng berdeng papaya. Panaginip na makakita ng berdeng papaya ay sumisimbolo ang puno ng paglaki ng iyong kaluluwa. Ang malakas na puno ng papaya ay nakatayong matangkad at mapagmataas. Sa kabila ng mga hadlang sa kanyang daan, ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na ikaw ay naninindigan para sa kung ano ang iyong pinaniniwalaan at ikaw ay malakas ang kalooban. Ang berdeng kulay ng puno ay nagpapahiwatig na ikaw ay lumalaki at nagbabago at ikaw ay nagiging mas maliwanagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinog na papaya. Kapag napanaginipan mo ang hinog na papaya, maaaring mataas ang iyong pakiramdam. Ang prutas ay maaaring sumagisag ng isang bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan kamakailan, tulad ng isang romantikong relasyon o isang magandang trabaho. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong sariling emosyonal na kalusugan. Ang papaya ay isang tropical na prutas na itinuturing na tagapagtaguyod ng mabuting kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumili ng papaya. Ang papaya sa isang panaginip ay sumisimbolo ng mabuting kalusugan at kasaganahan. Kapag nanaginip kang makabili ng papaya, nangangahulugan ito na gumagawa ka ng matalinong pagpili sa iyong buhay na hahantong sa isang masaganang kinabukasan. Ang panaginip na ito ay maaari din maging paalala na pangalagaan ang iyong kalusugan dahil ang papaya ay isang prutas na kilala sa nutritional value nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bunga ng papaya. Ang bunga ng papaya ay simbolo ng pagkamayabong at kasaganahan. Panaginip ng prutas na ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaranas ng panahon ng paglago at kasaganahan sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa mga bagong simula dahil ang papaya ay kadalasang ginagamit sa mga relihiyosong seremonya upang markahan ang pagsisimula ng isang bagong ikot. Ano man ang kaso, ito ay positibong simbolo ng panaginip at maaari mong asahan ang magagandang bagay na darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puno ng papaya na may mga bunga. Kapag nanaginip ka ng isang puno ng papaya na may mga bunga, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tuktok ng ilang malalaking pagbabago. Ang prutas sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa ilang bagong pagkakataon o tagumpay na sabik mong inaasahan. Ang mga dahon ng puno ng papaya ay nagpapahiwatig na ikaw ay lilipat sa isang bagong yugto ng iyong buhay, at ang mga bunga ay nagsasaad ng mga bunga ng iyong paggawa. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa papaya ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng kaligayahan, pag-ibig o tulong. Maaari rin silang maging babala o senyales na kailangan mong baguhin ang isang bagay sa iyong buhay.